Si Ednar, uh, Sir Ednar Dayanghirang, Office of Civil Defense, uh, O C D Region eleven Regional Director.
News.
Ah, uh, R D Dayanghirang, Sir, maayong buntag.
Ay, buntag, ay buntag.
Opo. Director, this is Aljo Bendijo. Live na ta sa R M N, Diris, Manila. Opo. Hingi lang po kami ng update, sir. Ah, tungkol ho sa monitoring assessment ho natin sa danyos perwisyo ng uh, nag-ikot ho kayo. Opo. Diyan po sa nangyaring malakas na lindol sa Region eleven, lalo na sa Manay, Davao Oriental.
Okay, uh, in terms of uh, damages, uh, uh, generally, at least uh, gusto nating ipa-alam sa lahat na hindi kasing dami nung sa Cebu, no? Kahit na mas malakas, seven point four against six point eight or six point nine ba yung sa Cebu. Uh, dahil nga sa base sa uh, impormasyon ng uh, PHIVOLCS, iba yung uh, lupa, no? Iba yung uh, soil structure ng Manay. Diyan sa Cebu kasi is uh, lime. Dito, mabato yung lupa ng uh, Manay. Now, uh, yung mga napinsalang malalaking uh, structure are yung Manay National High School, yung uh, Davao Oriental Provincial uh, Hospital na branch sa Manay, then uh, sa may may bahay din na pinsala, malaking bahay din na pinsala sa Barangay San Ignacio. Then sa bayan naman ng Tarragona, of course, ang pinuntahan ng presidente kahapon, yung uh, evacuation center ng uh, ng bayan ng Tarragona. Uh, meron ding ma, mga eskwelahan na, na itala sa City of Mati, Caraga, Baganga, uh, ngunit kailangan pa ito ng masusing pagsusus, pag-aaral dahil ang malamang ang iba dito structural defect, ang iba super, superficial defect, no? Uh, marami, nine, buong region nine hundred ang uh, report, no, na natanggap natin, nine hundred schools. Kaya ang plano ng DepEd is uh, uh, yung temporary, within fifteen days makakonstruct sila ng temporary learning spaces uh, para uh, mapag, mapag, uh, makabalik na sa pag-aral yung mga estudyante. Now, ang concern ko personally as a director of O C D would be yung mga private houses din, no? Maraming bahay din na na nasira, uh, nagre-report yung uh, mga may-ari.
Opo.
Uh, kasi siyempre, hindi, nakita ko sa ground, hindi naman kaya talaga isa-isahin sa dami ng uh, lugar.
Oho. Mhm. Mhm.
So, ang aking uh, mensahe nga sa mga tao, kung pwede, kayo na mismo ang mag-report sa uh, munisipyo o sa barangay o sa purok leader para mailista kayo kasi ang susunod dyan, siyempre yung tulong ng gobyerno sa mga damaged houses.
Mhm.
In fact, uh, approved na yung pera na para tulong, merong thirty thousand uh, per damaged house. Second, meron ding mga uh, modular houses na itatayo para doon sa totally damaged houses. Then merong mga tents doon sa mga partially damaged. Yung mga partially damaged houses kasi, yung mga may-ari ayaw nang tumira sa loob. Gusto nila sa labas na. So, yun. Ang, uh, merong, okay, meron ding bridges, mga tulay na nasira.
Opo.
At however, hindi naman totally damaged.
Aha.
Meron lang mga minor damages at mga landslide at agad-agad naman na uh, pinagtulungan ng lokal na pamahalaan pati ang uh, uh, Department of Public Works and Highway. Isang fleet na equipment pinadala doon. Isang fleet meaning kompleto, bulldozer, grader, dump trucks, uh, backhoe, at iba pang mga pison, road roller.
Okay.
Uh, ganon ang uh, situation ngayon. At siyempre, alam naman natin, ang presidente nagbigay ng kadagdagang tulong, no, cash assistance sa mga L G U natin uh, kahapon.
Mhm.
Yun ang last activity kahapon sa, sa Tarragona when which he gave uh, cash assistance to the municipalities. Instruction ng presidente, gamitin ninyo ito sa yung mga kulang, yung mga kulang pa. Ibig sabihin, ang D S W D kasi nandyan, ang D S O D nandyan, ang DepEd nandyan.
Mhm.
So what you think is lacking na uh, hindi nakita ng ibang ahensya, doon gagamitin. So ibig sabihin, walang, walang prescribed specific uh, uh, item kung saan gagamitin. So pinaubaya ng presidente ang uh, L G Us, the mayors and the governors to exactly manage the funds. No? Uh, ang, ang isang mahalaga ring announcement ng presidente doon, he has instructed all of us, kami sa gobyerno, na hindi iwanan ang Davao Oriental hanggat sa hindi tapos yung mga problema.
Opo. Mhm.
So, medyo yun ang uh, general uh, report ko sa iyo.
Opo. Okay. Ah, ila ilan ho ang naitalang namatay? Boss.
Ang official kasing namatay sa amin is walo. Ngunit Ang Department of Health, meron silang nilabas na eleven na walang pangalan. So, i- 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 verify pa ng Operation Center ko sa O C D with D O H, uh, compare notes that this morning para malaman ang uh, ilan talaga ang total na namatay.
Mm. Mm. Okay. Ay importante ay nandyan kaagad ang gobyerno. Tugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan ho dyan, mga Dabawenyo.
Yan ang, yes, ang uh, uh, dun sa mga gustong tumulong, no?
Okay. Aha.
Ang uh, aking advisory is tubig would be a great challenge, no? Kasi alam mo yung Manay, uh, taga riyan din ako, drought talaga yan basta October.
Mm. Mm.
Grabing init, no? Aside from nasira yung mga water facilities, so yung other sources of water, talagang humihina at ibang nawawala. So tubig uh, is really uh, very much needed.
Mm.
Marami nang nagbibigay, pero siyempre, pag tubig that's consumable, mauubos din.
Mm. Mm-hmm.
So we need a sustainable source of water. Uh, may magpapadala na doon yung filtration na uh, machine, no? Para kumuha na lang ng tubig sa river at gagawa ng potable water.
Mm. Mm-hmm.
So, so far, yun ang ma-report ko.
Okay.
However, ito, gusto ko lang iklaro, lahat ng eleven towns of Manay, ah, of Davao Oriental, are affected, no?
Kaya po.
Siyempre, ang degree lang iba. Ang worst is uh, Manay, Tarragona, Baganga, and Cateel. So para sa mga listeners mo, Anjo, na taga dito, uh, yung apat na bayan, no, ang pinaka-worst. Uh, Ngunit, ito rin may sabi ko, huwag kayong mag-alala, hindi naman ito kasing laki ng Cebu, no?
Aha. Mm.
Ang impact or damages.
Mm-hmm.
At magnitude, mas malaki tayo, pero ang in terms of uh, damages, siguro in a scale of one to ten, no? ten ang Cebu, ito nasa four lang.
Mm.
Ganun lang yung uh, assessment ko.
So ang pinaka-importante po diha karon, Director, no, uh, siguro mag-invest pa ng uh, madami ang uh, national government ng, ng mga disaster resilience na mga infra projects na walang korupsyon. <laughs> Yan.
Uh, in fact, yung hospital, ito pala gusto rin i-announce ko, meron agad pera.
Opo. Opo, opo. Ayan.
No? Kasi yung hospital kailangan i-demolish na palit, uh, itayo yung bago.
Mm.
That was built in nineteen ninety-one, no?
Mm.
In fact, uh, congressman yung kapatid ko before, siya nagpagawa niyan. I was working already with him uh, during that time.
Mm.
So, may tansya, may biro nga doon, o dinemolish na ng, ng earthquake yung, uh, kasi schedule pala talaga yung papalitan na.
Okay.
So, mayroong forty million agad at may sixty-five million nineteen, ah, ah, nineteen, twenty twenty-six.
Okay.
Yun ang report ng D O H.
Okay. Daghang kay salamat, Director Ednar Dayanghirang, O C D Region eleven R D.
Salamat kayo. Salamat.
Uh, amping, amping. Daghang salamat, R D.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Ben.